Oh, hindi pa na naman tawag ng hayop na yun.
Sige, dali.
Nagbibideo ka na.
Ayan, magigising si...
May red. Baka naman hindi.
Ayun, okay na. Ah, meron na.
Meron na.
Meron na.
Oh, meron. Oh, sige. Pili. Ay, hindi pa ito. Paborito ko itong isuot.
Sige, huwag mo na ibigay.
Paborito niyo, huwag niyo na ibigay. Eh,
Hindi naman pati kasi sa amin.
Paborito ko ito. Yan
Kung pwede lang.
Oo, favorite niya, lagi suot. Sa kabubugan man, magkano man, suot yan.
Oh, taga-hanger.
Naka-video tayo.
Ay, sorry.
Oh, Oo, wag na.
Hindi kasi ng belo.
May katerno ko.
May tirong na.
Ay, pandesente yan. Hindi mo.
Siguro maisuot pabalik.
Oo, ayun. Maganda nga.
Kasya na sa akin ni Leo. Hello.
Ay, may katerno.
Namimigay ako ng mga damit. Bargain, bargain.
Okay, okay.
Free. Mine, mine.
Picture mo si Ate Pwede.
Here we are in our my
Ganda pa naman
Hindi, naka-video to. Video.
cabinet.
Ang katawan.
Kaya nga. Daan, 30 kasi bebo.
Sino pa? Ito, ang ganda nito, blouse.
Hindi nagaganyan ni Crazy.
Jessica yun.
Maganda
Ayaw yung kita ang...
Oh, Jessica, bigay mo.
Sila ko.
Oo.
Ayan, Jessica.
Oh, paper bag mo.
May tinawag si Maysan doon para mayroon dalawang dala dito.
Kaya nga si May.
Wala, hindi marunong maki...
Kasi sa kanya.
Oo, ay mapayat pa naman si...
Kuha mo na lang yung mga payat. Eh, kunin mo.
Ay tayo, wala nang kasya sa atin.
Ay, kay Maysan na lang ito.
Wala ka may isa.
Hindi nakiki-join eh.
Oo.
Naando lang mo.
Ano mo sisi kay Maysan. Maganda yan.
Dahil kasi nasa kwarto. Kaya nasa bahay.
Wala kayo
Sa uniform, it's uniform ko to eh.
Isama mo na dun sa itim na ano.
Oh, isama mo dun.
Oh, eto na.
Uniform ng catechist.
Ay, bigyan niyo.
Ano, ikaw na dyan.
Dito daw sa kanya.
At ang kanyang mahal.
Oh, sino may gusto?
Akin na lang, Ate Blanca. Mahilig sa puti yun.
Yan, ito pala maliwanag sa'yo, Sita eh. Madilim sa akin. Sa cellphone ko madilim.
Para isuot mo.
O yan, baka may magmamay.
O, para makita kung sino ang mga...
Oo, mata.
Eh, may maliit lang ba? Huwag din na kasi sa kanya.
O yan, kay ate siya daw yan.
Akin na. Kasi nung araw pa to, eh, nanliliit na ng bayo.
Ewan ko kung kasya sa iyo.
Patatahiyan nga. May tahi naman.
Hindi ko makuha kasi bali.
Patatahiin niya. Ayan, pilitin.
<laughs>
Ang dami kong kaya na sa TikTok.
No comment.
Hindi yung kakasya. Sa uniform.
Di ba mamain?
Hindi ma, mine. Mine free.
May nakamain ka na, babay?
Meron. Sino may gusto nito?
Aka na.
Mamain, mine.
Aka na lang.
O, pwede yan kay Gracie, pang ano, pang office.
Naghahanap nga siya ng ganito dati.
Oh, blazer.
O, ayan, mine mo.
Kaya sa hita.
Ha?
Naghahanap yun ng ganito dati.
Ayaw mo, hindi. Kung ayaw.
Ate, may dala.
Lagay mo dito yung mga ayaw nila. Dito nilagay para sa...
Mga t-shirt, t-shirt lang
Ayan, pasimba.
Oo, maganda ito. Sinuot ko ito nung ano, umuwi ako nung nakaraan.
Kami wala pa kasya sa amin.
Pinasisimba ko.
Wala pag hindi kasya kay Ate na lang.
Oh, sino may gusto ng blouse?
Kabayo.
Sige, Sige, hindi, sa kasi.
Rachel.
Dito sa mga matandang dalagang pumorma.
Kanino?
Dito ah, kay Maymay.
Ay, may.
Matandang dalaga.
Eh, wala kasi nga kung umano, parang ano manong. Eh, nakamana yun.
Video ba?
Mana yun sa inyo, eh. Mana
Ah, maganda nga yung ganung malamit eh. Ito, paborito yung isuta, ano.
Bawal lumabas. Diyan ka lang. Mahulog ka sa hagdan.
Kasya na yun sa
Michelle, paborito ko to.
Pang ganun na.
Oo, blazer.
Patungan.
Kunin mo.
Eh, may kanya
Kanya nga.
Ah, kanya ba yan? Ah, dadali.
Kasya na nga kasi sa kanya.
Eh, hindi ako nagdala ng damit.
Hoy.
Kasi sabi ko nga sa asawa
Ate Blanca, o tinan mo, humuhugot ng bag, oh.
Hindi pa lagay ng cellphone.
Bag iyan na malaki, huwag mo yung asamin.
Huwag mo yan asamin, ibalik mo yan.
Lagayin mo.
Bag yan. Oh, kanino?
Taray.
May may.
Ayan,
Lagi ko ito suot din eh. Ang ganda yan. Pinasisimba ko yan. Pero hindi ito.
Oo nga, wag yan.
Hindi ito.
Alibay siya.
Hindi. Ano, eh, sinusuot ko ito eh.
Kaya,
Kasya na yan sa kanya uli.
Oo.
Payat na uli ang
Patong.
Basta dyan lang yan. Stiga to. Hindi kayo magsusuot nito.
Ano, hindi pa naman ako saksi niyo.
Ay, kahit ba hindi. Dadalhin ko na lang.
Hindi ko kaya.
Ay, dyan nagsisimba.
Ang formal. Oo.
Yan, t-shirt.
Ay, init.
Pinalbig kita.
Hindi ito. Tagaytay ito.
Ano, Tagaytay nga.
Souvenir ko yan. Dadalhin sa Australia. Yung may mga tatak na Philippines. Sino papalda?
May. Hindi ako.
Pansimba.
Di ba?
Mga pansimba ko, di ba? Sino gaan? Wala ba?
Ako nagpapalda. Kasya ba yan sa akin?
Kalahati na.
<laughs>
Eh, may saan ba nagpapalda?
Hindi, si Maymay.
Kakasya sa iyo.
Yung pwede yan pansimba.
Oo. Simbahan na.
Oo.
Sasalita ka kasi. Dadalhin ko to.
Yan.
Dadalhin ko to.
Oh, di ba? Ang ganda.
May terno yan. Oo, ang ganda.
Papablausan mo. Kaya nga.
Pansimba ko Eh.
Mine na mine.
Walang happy sleep sa Australia.
Kailangan pa?
Oo.
I love you.
Hindi. Ano ito eh? Korea.
Korea.
Kay James to eh, nung dumating si James na sa akin yan oh.
Yan.
Wala pa kami mamay.
Teka muna.
Kasi na sa akin yan, Blanca. Akin na yan.
Huwag kayo magsabay-sabay, huwag bawal maingay.
Bibigyan isa-isa kung kanino bibigyan ng Auntie Blanca.
Oo.
Kasi kung sa akin pakakasya, sa akin to.
Wala pa kami ng
I am the teacher.
Kasya sa amin yan lahat.
Oo, alam ko. Sa akin pa ito.
Tayo.
Wala akong dalang damit.
Kung ano yung kasya, hindi maibigay.
Akala. Hindi.
Binuklok
Huwag mo nang guluhin. Huwag mo nang guluhin kasi.
Minsan namin magkasya.
Baka may panggahasa dyan.
Uy.
Oh, ayan, oh. Kaya panggahasa.
Ay, mag-crop top ka.
Odessa.
Ah,
Ang mami mo nasaan?
Akin na, sa mami. Pag mga ganyan.
Mami mo na andito.
Ayan, yan. Sa mami yan.
Oh. Ikuha mo ang mami mo ng ano.
Wala naman kakasya pa sa wala pa.
Ano, Maigit yun.
I love Sydney.
I love Sydney. Sino?
Nakakalala kay Gracie.
Alin sa liit ang.
Uy, ibalik mo na yan sa mga kita.
Ako.
Naalala ko na
Oo, may terno to eh.
Oo, may katerno yung salwal eh.
Oo, maganda to eh. Oo, bakit? Isusuot ko pa rin lang kasi ang mahal niya.
Ay, naalala ko na punta tayo ng Paris Pension nito.
Oo, ang ganda niya.
Tayo na si Ran.
Oo, wag
Ayan, ah, maganda oh. Chong, ayan, ah, maganda.
Ayan, pasimba.
Ay, si Jonah, may
Oh, sayang.
Oo, mahilig yan sa dress eh.
Mamay na.
Ang dami na, kami wala pa.
Ay, isa lang to, oh.
May terno ito. Dadalhin ko yung may terno kasi
Ako, ay isa pa eh.
Ito ba na to?
Ayan nga. Naku, Muna na aparador ko doon.
Ganda nga eh.
Ba't kasi nagdadala ka?
Dala pa kasi.
Oh, may
Ay, ang ganda. Kay Maymay yan.
Ito, isuot ko nung birthday ni Lorax.
Oh, meron pa rin ano.
Akin. Ah, oo, akin yan.
May mo niya. Kasi memorable yun.
My favorite din. Gusto niyo ba to?
Oh,
Ang ginhawa nito. Gusto ko mamaya pagligo.
No comment.
Ayaw niyo. Ayaw niyo din. Oh, may first love.
Oh, yan sa'yo yung Tando person.
Walang ano.
Kay Ella.
Kunin mo na.
Kay Ella.
Kaya na kay Ella. Ay, kunin.
Hindi kaya
Kay ano?
Hindi na ba lalaki ang anak mo?
Small to met.
Kay Ella, ang bobo naman nito oh.
Dami ng damit mo.
Guess yan, oh.
Kay Nini.
Ay, tamad maglaba.
Kasi bang hirap kasi laban
Puti pati yan.
Small to met.
Mahirap, ano siya, hindi siya malinis maglaban ng puti.
Yan na.
Oh, Yan, panloob.
Panloob ko na lang.
Oh, sayang.
Malamig kasi doon.
Oh, yan.
Naghahanap pa ako ni Papa doon sa aking ano.
Yan.
Jacket.
Yan, may na yan.
Ang airport yan.
Ang airport.
Hindi, kasi gusto magbag, Michelle to.
Yan, may na yan.
Oh, sige.
Ayun.
Ayan.
Sa kanya si Moti.
Baka makapunta ako sa India.
Sa India.
Punta akong India.
Hindi pang babae yan.
Hoy,
Hindi nga susundin niya sa airport si Moti. <laughs> Sabi ko.
Parang ano, nasa Cainta.
Ano ba sinasabi?
Ang pangit.
Hindi pa pag ganun. Jacket ako sa gabi. Pag na, eh, December na eh.
Lumalabas Sabi mo, itim lang yan.
Lumalabas ako pag gabi.
Ito'y blue. Oo, ginhawa nito ito. Alam niyo kung gusto ko lang madala, kukuha ko pala si Angel.
May manugang.
Naku, Auntie Blanca, magaganda mga damit no ni Angel, puro crop top.
Ay, miski, nabibigyan ko pa rin. Ay, iba pa rin bigay ko. Ba't gusto mo ba? Oh.
Ganyan na yan.
Mamakaawa.
Sabi sa'yo, nagpalaki ka ng ganyan eh. Ngayon, wala magkasya sa'yo.
Siya to. Nai-stress to.
Eh.
Pilitin, pilitin.
Kay Teya. Ay, kay Maymay.
Yung isa nito, binigay ko, Jonah.
Wala rin akong ano.
Mag-aano ka na, magpapaloob.
Meron eh, nawala nga din sa abroad.
Oh,
Suot mo habang nagpapasuso kay Burog.
Hindi, yung itim niya, binigay ko na sa kanya. Maganda yung pag nakasuot.
Kay ano, kay Bulilit yun.
Alin?
Yung sinasabi ni Blanca.
Oh, dress.
Dress.
Ah, yan, ang ganda. Oh.
Magsusuot ka lang.
Chong, ang ganda, pang simba.
Ay, magsusuot ka na sa loob.
Pansimba, ang ganda eh.
Ang ganda nito.
Ang ganda niyan eh.
Tayo sa Panginoon Diyos.
Yes.
Kaya nga, maganda yan, Chong.
Tayo.
Maganda yan.
Kailangan natin magsamba.
Maglalagay ka ng
Magsusuot ka.
Magsuot ka ng tube.
Tube nga ito.
Oh, ng spaghetti sa loob.
Panginoon.
Sinusuot ko yan.
Maganda eh. Ay, kung kasya sa akin niya, ako kumuha niyan.
May spaghetti ang Blanca, tubuhan mo dito sa loob ng buhay.
Yung ano, ko yan. Diba may nabibiling ganito lang ay. Meron ako
Ha? Aba, umupo ka. Umupo ka dyan sa tabi ni Pauling.
Oh, si Jonah, ang hilig sa ganito. Oo.
Ah, Chong, maganda yan. Lalagyan ng belt, Chong.
Ano talaga nito?
Maganda yan, nilalagyan ng belt.
Bigay mo kay Maisa.
Eh, hindi kayo marunong pumorma. Nilalagyan lang ng belt yan eh. Sa'yo, sa'yo.
Hindi kasi, oh,
Ayun, kay Jessica.
Ayaw nyo.
Maganda yan, Ate Blanca. Ako nga may polo din na ganyan.
Malamang pamasko na ni Jessica ito, lalagyan kong belt.
Oo.
Lagyan ng belt.
Ano, tsaka rubber, ano, Oo.
Tsaka rubber shoes na puti.
Oo.
Ayaw nyo ah.
Oo, maganda yan. Hindi sila marunong pumorma.
Ayaw hindi.
Ay, yung mga damit bumabalik lang.
Uniform ko to ng ano, chef.
Yung mga sinaunang damit bumabalik lang.
Ako gusto ko nga yan eh, mga ganyan mga polo.
Mapagkalam. Ano?
Kamalan.
Saan?
Kamalan.
Ng chef.
Pag sinuot natin, oh,
Oo. At saka hindi sa akin yan, may blanca eh.
Kaya nga.
May, oh, culinary.
Pwede rin sa akin isuot lang.
May pangalan, si Jackie ko, ano yung chef cook niya siguro si Jackie.
Sa Moro.
Oo, nakita kong video niya eh.
Eh, kaso may pangalan mo, Blanca.
Alam ko, nakita niyo yan sa akin.
Oo.
Suot ko yan.
Ayan, oh, maganda yan ah. Oh.
Ayo, may ganyan kayo.
Oh.
Sino pa may? Ikaw ba?
Ayan, ayan, ah, chilay ko.
Hindi mas kasa sa akin.
Hindi, nagmine nga siya.
Ganda eh. Chong, maganda yan tang.
Nagmine nga siya.
Nagsasalita kayo ng mine, ha?
Mine, ha, mine, mine.
Oh, ayan, mine mo.
Mine.
Ay, pag ayaw nyo, I hate. Pag ayaw, I hate.
Alam ko hindi kayo nagsusuot ng ganyan. Ako lang mahilig dyan.
Long sleeve. Mahaba yung
Hindi yung long sleeve 3, 4, tapos naka-tie.
Blanca, dito ka naman sa side na to. Sige.
Mas maganda din sa
Ano yun? Ay, hindi pa tayo boss eh. Oh, sino pa mine? Oh,
Chale ko.
Ay, pambala.
Ay, may may.
Anak ang ampel.
Oo.
Yung maliit. Hindi, pasimba madaling araw. Mga gabi.
Nasa baba.
Oh, pamain. Pamain.
O, bong yan, kasya sa'yo. Tutok ka na. Pamay. Pamay.
Oh, ang aking pa-sexy. Ano.
Ah, yan.
Ang beats ko yan.
Pamay ng stripe. Pamay ng stripe.
Ang beats ko to.
Ayun ang stripe. Pamay ng stripe.
Oo.
Pamay. Stripe.
Hindi pa nabubuksan.
Hindi, alam ba kasi, alam na.
Pamay ng stripe. Pamay.
Kasya ba? Kasya.
Kita mo, di ba yung mga suot ko? Ano kung yun naaalala? Kasya ba?
Kasya na. Ngayon kasya na.
Body fit niya sa'yo siya.
May bulsa yun dito. Oo.
Naka na body fit niya sa'yo.
Body fit yan.
Hindi. <laughs> Bong, itago mo na.
Tsaka may ano yan, may tatak yan. Ano ba yun?
Hindi ba ko alam
Mango.
Sasampalin kita din.
Ay, ang Auntie Vivian.
Naku, marami akong ginagawa.
Oh, kunin mo to. Nasa balikat ko. Damit mo to.
Kasi ate kasya na yun.
Slacks ang gusto ko.
Ah, Auntie Blanca, bigyan mo yung slack sa mami. Kasya ba? Yung itim kanina.
Slacks.
Ano yun sa katikis?
Oo. Oo.
Kasi tingnan mo.
Kaya nga, malaki tiyan mo. Payat siya eh.
Nagigilder naman ako. Bakit?
Hindi nga yung kasya sa'yo.
Kasya.
20 ano lang yun, ang bewang.
Pagkakasya ko. Ba't ang init?
Ito, di black.
Huwag kang maingay. Bawal maingay.
Pag ganyan nag-slacks ka, magpapadala na lang ako.
Magigising si JB. Blazer yan. Sa inyo.
Tamo to na remember niyo pa.
Dress ba yan? Dress.
Ayan.
Ang init.
Ayan.
Dress na may
Hindi pwedeng buksan bintana.
Hindi.
Ganda niya.
Kung sa anak mo ba?
Magsisik kayo ng tabang.
Anong eh?
Teya yan.
Kay Teya, sa panganay niya.
Okay, Teya.
Ayan, ah, oh, maganda bumbay kay oh. Sa anak mo, bay.
Ay, nauna na siya. Ano?
Oh, di may mo na.
Hindi ko malandi.
Kanina pokpok ngayon malagdi. Ano ba yung isa mamaya?
May hostess.
Mami.
Ayaw niyo nito.
Ano ba yan?
Hindi, ito yung blouse ko to.
Ah, hindi. Sa'yo na yan.
Favorite pansin ba? Ang ginhawa nito.
Maliit nga sa amin.
Hindi sa mga anak niyo, hindi sa inyo.
Ay, hindi nga nagsusuka ngayon.
Ah, okay.
Fine.
Fine.
Oh, pamay.
May dumagdag ka pa sa init. Doon ka na.
Mine.
Pamay.
Ay, magulot ako na uutot.
Pamay.
Sexy yun.
Tingnan mo muna kung ano.
Alam ko yung damit lang. Kaya nga minamay ko.
Kaya alam niyo na, nakita niyo na sinusuot ko yan.
Habang ako'y Adidas. May Adidas pati.
Oh, huwag mo na yan.
Huwag yan.
Ayoko ito, napakaiyak sa inyo.
Sana may no.
Pero ito
Baka may bumili ng ulam eh.
Parang sabay ko yung
O, isipin nyo, wala nang mga ulam.
Kaya maingay.
Uy, malandro kayong ulam. Puti, ayaw niyo ng puti yan.
Mahirap maglaro.
Ayan.
Malinis ba ang sahig? Parang gusto ko na lumapagay. Nangangalay na ako.
Sabi nila, eh, nilang paso daw nila.
Ay ko po, Diyos ko.
Ayaw niyo ba dito?
Naka na, pamasok mo ako ini.
Oh, yan, ang ganda.
Nana, Lola.
Wala kayo babagsak. Ha?
Blanca, umupo ka na. Hindi ka nangangalay.
Hindi ka no. Fine. Mag-aaral eh.
Mine mo na, oo.
Bye, mine.
Si Ate Blanca daw, mine.
Kung kasya yun sa
Oo po.
Pang araw-araw.
Ah, hindi, ano na ba?
Oo.
Hindi, Ate Blanca sa mga tingin.
Tinitingnan, pakita ka.
Ate Blanca.
Marami ang lalagay.
Stretch. Andiyan kayo, masyado kayong mapanghusga. Oo, kasya ito.
May kumakatong.
Baka siya siya.
Hindi mo. Ko ilak yung ano, eh. O, sino may gusto na ito?
Ano ba yan? Wait lang.
Jessica. Nagsusunod na Jessica.
Papasok mo nga, demonyo talaga. Ay.
Anak pala ni po. Huli na dito.
Bing, ang kiso mo. Dala mo nga.
Yan sinabi ko sa'yo, di ba? Labas-labas kayo.
Alam mo ba kung saan ko ito piniper? Na partner.
Oo, si Manting.
May kapartneran ako niyan, kaya meron ako niyan. Kasi ino lang yan na ganun.
Lagay ko nga
Oo, nasa walang mangga.
Ate Blanca, bang haba ng video, ikakat ko na, tapos bibidyo ko ulit.
Oo.
Hindi mo.